Guys, magandang gabi. Ito po, katatapos lang ng aming dia katatapos ko lang mag-dialysis. At ito aking anak si Marian at aking asawa si Lilet. Sila aking kasama ngayong araw. Anong oras na?
Nine ten.
nine ten na. Siguro awa ng Diyos kung loloobin. Makakauwi kami mag-alas diyes o ten na po. Or ten twenty, ganun. Ingatan nawa po kami ng Panginoon. At kayo rin po, ingat po kayo sa pag-uwi o saan man po kayo pupunta. At laging unahin po ang Diyos sa araw-araw. God bless to all. Ay, bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye-bye. Guys, magandang gabi. Ito po, katatapos lang ng aming dia katatapos ko lang mag-dialysis. At ito aking anak si Marian at aking asawa si Lilet. Sila aking kasama ngayong araw. Anong oras na?
Nine ten.
nine ten na. Siguro awa ng Diyos kung loloobin. Makakauwi kami mag-alas diyes o ten na po. Or ten twenty, ganun. Ingatan nawa po kami ng Panginoon. At kayo rin po, ingat po kayo sa pag-uwi o saan man po kayo pupunta. At laging unahin po ang Diyos sa araw-araw. God bless to all. Ay, bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye-bye.